Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo 18, 2025. Ngayon ay kumikislap ang araw sa liwanag ng enerhiya na masigla at masigasig, isang uri ng lakas na tila yumayakap sa iyong likas na kalikasan bilang isang Leo. Sa ilalim ng araw na ito, inaanyayahan kang yakapin ng buong buo ang ligaw at hindi mapigilang espiritu na tumatak sa iyong pagkatao. Ito ang araw kung kailan tila nararamdaman mong muling nabubuhay ang apoy sa iyong dibdib, at inaakay ka nito patungo sa direksyon ng iyong mga pangarap. Ngunit habang lumalakad ka sa liwanag ng sariling liwanag mo, maaaring may biglaang bumigat sa iyong damdamin o isipan. Isa itong kakaibang pakiramdam ng kalungkutan, pangungulila, o pagdududa sa mga desisyong kailangan mong gawin. Huwag mo itong katakutan. Sa halip, tanggapin mo ito bilang paanyaya ng universo para sa isang mas malalim na pagninilay. Ang bigat na iyong nadarama ay maaaring pahiwatig na kailangan mong tumigil muna at pag-isipan ang landas na tinatahak. Sa panahong ito, hinahamon kang balikan ang mga pinanggalingan ng iyong mga desisyon, ang mga tanong na matagal mo nang iniiwasan. May mga pagpipilian kang kailangang harapin, mga hakbang na kailangang gawin, at mga layunin na kailangang tukuyin muli. Hindi ito kahinaan. Ito ay patunay lamang na ikaw ay tao, isang nilalang na may puso, damdamin at pangarap. Gamitin mo ang panahong ito upang magtungo sa isang tahimik na sulok, at doon mo hayaang magsalita ang iyong puso. Sa katahimikan, may matutuklasan kang katotohanan na matagal mo nang hinahanap. Habang dinadala ka ng iyong damdamin sa pagninilay, isang biyaya rin ang naghihintay. Ngayon, ikaw ay binibigyan ng pambihirang pagkakataon na palayain ang sarili mula sa mga maliliit at mababaw na sama ng loob. Ipagpag mo ang mga tampo, ang mga hinanakit, at ang mga lumang alaala na wala ng puwang sa bago mong yugto. Tila inilalatag ng universo ang isang bagong simula para sa iyo, isang pagkakataon na baguhin ang pananaw mo sa buhay at mga tao sa paligid mo. Imbes na mag-pokus sa mga detalye ng pagkakamali, ituon mo ang pansin sa mas malawak na larawan. Ang pagpapatawad ay hindi lamang para sa iba, ito rin ay para sa iyong kapayapaan. Ang mga ugnayan sa buhay mo ay maaari ring dumaan sa pagbabago ngayon. Ang mga relasyon, maging ito man ay sa pamilya, sa kaibigan, o sa pag-ibig, ay nagiging lugar ng pagbabago at pag-angat. Hinahamon ka ng araw na ito na maging mas bukas, mas malikhain, at mas mapagbigay ng pagmamahal.
Pwede mong subukang makipag-ugnayan muli sa isang matagal mo nang hindi nakausap, o kaya'y ayusin ang gusot sa isang mahal sa buhay. Ang mga hakbang na ito, gaano man kaliit, ay may kapangyarihang lumikha ng malalim na pagbabago. Ang pagpapakumbaba ay hindi kabawasan ng lakas, ito ay isang porma ng tunay na tapang. Ito rin ay panahon ng pag-aksyon. Sa kalendaryo ng iyong kaluluwa, ito ang sandali kung saan tinatawag kang gumawa ng marka sa mundo. Ang mga pangarap mo, na matagal mong itinabi sa isang sulok ng iyong puso, ay nararapat bigyan ng pansin ngayon. Huwag mong baliwalain ang tinig na nagsasabi sa iyong subukan, lumikha, at magtagumpay. Ang puso ng isang Leo ay likas na mapangarapin, at sa araw na ito, ikaw ay tinatawagan na ibalik ang kumpiyansa sa iyong mga kakayahan. Kung may nais kang simulan, isang proyekto, negosyo, o kahit pagbabago sa lifestyle, ngayon ang panahon para unti-unti itong simulan. Isang hakbang lang muna. Kahit maliit. Pero totoo. Huwag mo ring kalimutan ang iyong pisikal na kalusugan. Ang katawan mo ay parang sisidlan ng iyong espiritual na lakas. Kapag pinababayaan mo ito, madali kang mawala ng enerhiya, inspirasyon, at direksyon. Kaya ngayong araw, subukan mong makisama sa kalikasan. Maglakad sa isang lugar na tahimik, huminga ng malalim, at alagaan ang iyong sarili. Ang simpleng pag-inom ng maraming tubig, pagkain ng sariwa, at sapat na tulog ay maaaring magdulot ng malaking kaibhan sa damdamin mo. Sa iyong pag-aalaga sa katawan, pinapalakas mo rin ang iyong loob upang magpatuloy. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay gintong dilaw, isang kulay na sumisimbolo ng tagumpay, kasaganahan, at karunungan. Magsuot ng damit o aksesorya na may ganitong kulay upang mahikayat ang mas maraming positibong enerhiya. Ang maswerteng numero mo ngayon ay 9 at 11. Ang mga numerong ito ay naugnay sa mga bagong simula, espiritual na paggabay, at tagumpay na bunga ng tiyaga. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagbabahagi ng kabutihan, maaari itong nasa simpleng anyo ng pagngiti sa isang estranghero, pagbati sa isang matagal ng kaibigan, o pagbigay ng kaunting tulong sa nangangailangan. Ang kabutihang inilalabas mo sa mundo ay bumabalik sa iyo ng mas marami pa. Bilang pangwakas, tandaan mo na ang araw na ito ay hindi lamang basta isa na namang bahagi ng kalendaryo. Isa itong espesyal na paglalakbay ng iyong puso, isip at kaluluwa. Ang mga hamon na iyong nararanasan ay may layuning ipakita sa iyo kung gaano ka katatag. Ang mga damdamin mong tila mabigat ay nagbibigay sa iyo ng daan upang makita kung saan ka tunay na dapat lumugar. Ang liwanag mo bilang Leo ay hindi kailanman nawawala, minsan lang, natatakpan ito ng ulap ng pag-aalinlangan. Ngunit sa bawat pagbangon mo, sa bawat desisyong gawin ang tama, at sa bawat pagkakataong pinipili mong magmahal, ikaw ay muling nagniningning. Ang araw na ito ay paalala na ikaw ay isinilang upang maging liwanag sa gitna ng dilim. Patuloy kang magmahal. Patuloy kang mangarap.
Patuloy kang lumaban. Sapagkat sa puso ng isang Leo, nananahan ang lakas na kayang baguhin ang mundo, isa, dalawang, o kahit libong hakbang man ito. At sa pagtatapos ng araw, kapag iniunat mo ang iyong katawan at ipinikit ang iyong mga mata, hayaan mong ang katahimikan ay maging yakap ng universo na nagsasabing, tama ang ginagawa mo. Magpatuloy ka. Sayo na ang araw na ito. Yakapin mo ito ng buong buo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.